Hindi siya maubos. Andyan lang siya, di ba? <laughs> Sige lang. Pero medyo ano na rin siya, light na.
Oh, light na rin. May bawas na rin siya.
Okay. Sige lang, ma. Lagay mo lang dyan. Dito banda. Okay lang. Taas mo muna, kuya. Saan yung mas... Yan. Mas, ito yung mas masakit, no?
Ito lang talaga.
Oo. Diyan na. Umaabot doon. Sige. Yung kabila, okay naman to, no?
Okay naman.
Wala namang sabit. Pero try mo lang din, taas. Ah, mas okay siya talaga.
Yung kwan siya, yung parang ugat na nakukuryente, gano'n.
Galing dito. Sa may puwet.
Ngayon, hindi na siya ganun galing gano'n dito.
Dito banda.
Dito lang banda.
Ah, sa may puwet na. Parang nangangalay pag tumayo ka.
Opo. Oo, tapos nakatayo ako na matagal. Ngalay, nakukuryente.
Ngalay. Sige. Sige lang.
Dati hanggang dito sa balakang, eh, dito na lang sa puwet.
Sa baba na, bumaba na siya. Okay, sige lang.
Pababa na siya.
Ka na magdala ng maraming notebook.
Ah. Sige lang.
Oh, kinabukasan, di ba? Okay na.
Lambot lang, kuya. Yan. Lapay-pay lang. Para mas mabilis natin yung up, matigas yan. Relax. Yan, yan, yan. Yan. Up, tumigas. Ganun lang ulit. Relax. Bagsak mo lang. Yan. Konti pa. Ganyan lang, kuya. Sakto na yon. Up. Relax. Up, matigas yan. Relax lang. Yan. Konti pa. Bagsak lang, kuya. Yan. Isa pa, kuya. Relax lang ulit. Lambot, kuya. Tuhod. Oh, relax. Okay. Testing, kuya. Taas mo ulit.
Nawala na naman.
Wala siyang sakit sa pag tinataas ko.
Pag mas matagal.
Basta yun lang, pag nakatayo ako ng matagal.
Sige lang.
Matagal.
Doon siya
Oh, kaya hindi na ako pinapahugas ng plato ngayon eh.
<laughs> Si ate na naghuhugas.
Oo.
<laughs> Sige lang.
Kasi sumasakit.
Bagsak mo lang. Yan. Konti pa. Tagilid ko lang, kuya. Yan. Relax lang.
Parang kinakabahan ako.
<laughs> Wala pa nga.
Lahat. Marami akong ano. Kasi yapi ka.
Ah, ganito pag sciatica. <laughs>
<laughs> May ganyan-ganyan din ako.
Konti lang naman.
Sarap nga.
<laughs> Si kuya nga, pangalawa na nga ni kuya to.
Wala naman sakit. Wala naman.
Oh. Oo. Palit tayo, kuya. Tapos tagilid ka, kuya, dito para mas madire-diretso natin siya. Yan. Okay na yan.
Nalaro pa tayo eh.
Sige lang. Ito. Yan. Yan. Mod.
Taga-Nara ka kuya na? Sa bayan ka na ba?
Opo. Lapit yan. Relax lang, kuya. Okay.
Hmm?
Lapit yan, kuya. Okay na. Straight. Unat to. Ilalim. Unat. Unat. Yan. Sige lang. Parang higa mo lang yan dyan. Yan. Relax lang. Inhale lang, kuya. <sighs> Okay, isa pa. Okay. Straight lang ulit.
Ay, ano?
Yan po, CR. Lahat.
Wala akong daan dyan.
Taas mo to, kuya. Isa pa. Taas mo yung iyong balakang. Lagyan natin to ng, yan, sige. Straight mo lang. Okay. <laughs> Tanggalin natin to, kuya. Palitan natin ng, saan yung mababa? Ay, yung manipis. Yan. Sige, okay na yan. Basta relax lang ulit. Sige ko lang to. Parang ano na lang natin to eh. Pero malaki na rin yung binawas ng ano.
Meron na rin.
Sige lang. Inhale ka na, kuya. Buga. <coughs> Napa...
Kumain kasi ako ng alimango eh.
<laughs> Na ano, sige lang. Okay lang yan. Sa susunod, kuya, dadalan mo kami. Joke lang. <laughs> Sige lang. Inhale lang ulit. Tapos dahan-dahan. 3, 4, isa pa. <laughs> Na ano talaga. Na ano yung
Nagsasamid.
nasasamid. Sige lang. Okay lang yan. Inhale lang ulit. Tapos diretso lang. Isa pa. Exhale. 2, 3. Yun! Sarap nun. Naramdaman ko eh. <laughs> Isa pa, kuya. Tanggalin lang natin to. Straight mo lang ulit. Okay. Ito rin. Hayaan mo lang yan siya. Diyan lang. Lambot lang ulit, kuya. Parang ganun lang rin. Yan. Isa pa. Up, tumigas. Lambot lang. Up, matigas.
May ano yung ganyan, matapang.
Mabait yan.
Sa inyo yan, sir.
Diyan sa ano, may-ari ng nito.
Hindi ba ano yung iro-iro?
Up. Relax, kuya, ulit.
Yun.
Testingin mo, kuya. Itayo. Or i-observe mo muna. 30 minutes. Ano? Sige.